Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Elf. Nang marinig ito ng ibang mga kasundaluhan ng lahing elf, sila ay nagkatinginan. At ang isa ay nagsalita at sinabi, "Susuko na din ako. Hindi na ako lalaban pa." At nagsigayahan na ang ibang mga kasundaluhan ng lahing elf. At sila ay tumigil sa pakikipaglaban, agad-agad nilang tinapon ang kanilang mga espada at mabilis na nagsiluhod. At sila Dax, Chester, General Kai, at General Brian ay napatigil din sa pag-atake sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Chester ay nagsalita at sinabi sa mga kasundaluhan ng lahing Barbarian, "Tipon ninyo sa isang pwesto ang mga kasundaluhan na ito. At kami nila Brother Dax, General Kai, at General Brian ay susunod kay Brother Benj." Sabi ni Chester sa malakas na tono. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing Barbarian, agad-agad silang tumugon at sinabi, "Masusunod Sect Master Chester." At agad-agad nilang tinipon sa isang pwesto ang mga kasundaluhan ng lahing elf na mga sumuko. At sa hindi kalayuan, nakikita ni Yui ang nangyaring pagsuko ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At ito ay napasalita sa malakas na tono. "Mga duwag, bakit kayo sumuko? Sana lumaban kayo hanggang kamatayan. At sana maisip nyo patagalan ang laban. Alam ko na papaslangin din kayo ng mga nilalang na iyan. Bakit kayo sumuko at hindi na lumaban?" Sabi ni Yui sa malakas na tono. Naririnig ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At sinabi, "Miss Yui, ano ang nakikita mo? At anong ibig mo sabihin?" Sabi ng mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa likuran ni Yui. At si Yui ay muling nagsalita at sinabi, "Humanda na kayo. Tapos na ang labanan na nangyayari sa loob ng Imperyo. Ang iba natin mga kasamahan ay mas piniling sumuko at hindi na lumaban.
Ang mga duwag na iyon. Hindi nila alam na sila ay mamamatay din. Kaya kayong lahat wag na wag kayong susuko sa magiging labanan kapag nandito na sa atin ang mga nilalang na sumalakay sa atin ngayon. Gagawin natin lahat upang manalo sa labanan na ito kahit napakahirap na mangyari ito. Basta walang susuko. Maliwanag ba? Sigaw ni Yui. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf na kasakasama ngayon ni Yui sa harapan ng kaharian ng lahing elf. Sila ay tumugon at sinabi, Oo Miss Yui, lalaban kami hanggang kamatayan. Sigaw ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Yui ay muling nagsalita at sinabi, kaya maghanda na kayo sa pwedeng mangyari. At muling tumingin si Yui sa hindi kalayuan at nakikita niya ang mga galaw nila Dax, Chester, General Kai, General Brian at ng mga kasundaluhan ng lahing Barbarian. At si Chester ay nagsalita muli at sinabi, kayo na ang bahala dito. Aalis na kami para sundan si Brother Benj. Sabi ni Chester at si Chester ay sumenyas na kila Dax, General Kai at General Brian. Ngunit nang aalis na sila, si General Pat ay nagmamadali na tumungo sa kanila na para bang wala ito sa kanyang sarili. At si General Kai ay nagsalita at sinabi, Sect Master Chester, nakabalik na sila General Pat. Sabi ni General Kai. At si Chester ay napatingin sa isang figure na tumatakbo. At nang makarating na si General Pat kila Dax, Chester, General Kai at General Brian. Si Chester ay nagsalita at sinabi, General Pat, mahusay ang inyong ginawa ni General Miles. Dahil sa inyong dalawa, nakapasok ang ating mga kasundaluhan sa loob ng Imperyo. Kung hindi dahil sa inyo ni General Miles hindi natin mapagtatagumpayan ang labanan na ito. Sabi ni Chester kay General Pat. Ngunit si General Pat ay hindi naimik sa mga oras na ito. At nang mapansin ni General Pat ang mga kasundaluhan ng lahing elf na mga nakaluhod. Si General Pat sa mga oras na ito ay hindi umiimik at ito ay naglakad patungo sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Sila Chester, Dax, General Kai, General Brian. Sila ay labis na nagtataka kung bakit hindi pinansin ni General Pat ang sinabing papuri ni Chester sa kanya. At ang lahat ay labis na nakatingin kay General Pat. At sa paglapit ni General Pat sa mga kasundaluhan ng lahing elf, ito ay umiyak ng malakas at sinabi sa malakas na tono, kayong lahat ay dapat mamatay. Hindi sapat ang inyong mga buhay upang bayaran ang buhay ng aking kaibigan. Sigaw ni General Pat. At agad-agad nilabas ni General Pat ang kanyang espada at ang kanyang spiritual na lakas ay kanya hinimok.
At si Chester ay sumigaw at sinabi, "Pigilan niyo siya." At bago pa makasigaw si Chester, si General Pat ay agad-agad na kumilos ng mabilis. At ang espada nito ay kanyang pinagtatama sa leeg ng mga kasundaluhan ng lahing elf na mga nakaluhod. Si General Pat ay sumisigaw sa mga oras na ito. "Mamatay kayong lahat," sigaw ni General Pat habang pinaghihiwa ang mga ulo ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At ang mga kasundaluhan ng lahing barbarian na nakapaligid ay labis na natakot kay General Pat. Si General Pat ay parang isang baliw habang sumisigaw habang pinagpapaslang ang mga kasundaluhan ng lahing elf na mga nagsisuko na. At sila General Kai, General Brian, Dax at Chester ay labis din nagulat sa ginawa ni General Pat. At si Chester ay agad-agad na tumakbo at ang espada ni Chester ay pinalo niya sa espada ni General Pat. Sa pagpalo ni Chester sa espada ni General Pat, ang espada ni General Pat ay tumalsik. At si Chester ay sumigaw at sinabi, "General Pat, ano ang ginawa mo? Bakit mo iyon ginawa?" Sabi ni Chester. At ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf na mga nagsisuko na ang lahat ng ito ay mga wala ng buhay, at ang mga ulo nito ay wala na sa kanilang mga katawan. At sa hindi kalayuan nakita ni Yui ang ginawa ni General Pat sa mga kasundaluhan ng lahi ng mga elf na mga nagsisuko na. At si Yui ay napamura sa kanyang nakita at si Yui ay biglang nakaramdam ng takot dahil sa pagkaputol ng mga ulo ng kanyang mga kalahi. At ito ay nagsalita at sinabi sa kanyang sarili, "Dim, mga walang awa, mga masasamang nilalang. Tama nga ang aking hinala na papaslangin din ng mga nilalang na ito ang aking mga kalahi na mga nagsisuko na. Ang ganon karumal-dumal na pagpaslang ay nagtataglay ng kasamaan. Ang mga nilalang na ito ay mas masahol pa sa lahi ng mga demonyo." Bulong ni Yui sa kanyang sarili. At ito ay tumingin sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa kanyang likuran. At si Yui ay muling napabulong. Dapat pa ba kaming lumaban o umalis na lang sa kaharian at tumungo sa lungsod ng lahing ng mga mangkukulam na elf habang may oras pa? Ang aking mga kalahi ay labis na nakakaawa. Sabi ni Yui sa kanyang sarili habang nakatingin ito sa mga kasundaluhan na nasa likuran nito. At samantala, si General Pat ay tumutulo pa rin ang luha at ito ay tumingin lang kay Chester at dahan-dahan naglakad upang kunin ang kanyang espada. Sobrang nagulat sila General Kai, General Brian sa kinikilos ni General Pat ngayon. At si Chester ay sumenyas kila General Kai at General Brian. At si Chester ay nagsalita at sinabi, "Dala niyo siya sa aking harapan." Sabi ni Chester sa seryosong tono. At sila General Kai at General Brian ay nagkatinginan.
At agad-agad silang kumilos at tumungo kay General Pat. At si General Kai ay nagsalita at sinabi, General Pat, anong nangyari? Bakit ka nagkakaganyan ngayon? Nais ka kausapin ni Sect Master Chester. Halika, bakit hindi ka naimik at bakit ka umiiyak? Sabi ni General Kai kay General Pat. At agad-agad nilang hinawakan si General Pat at ang tatlo ay naglakad sa harapan nila Dax at Chester. At sa pagdating ng tatlo sa harapan ni Chester at Dax, si Chester ay nagsalita at sinabi, General Pat, hindi mo na ba ako nais igalang? Alam ko na wala akong karapatan sa inyo at si Brother Benj lang ang may kapangyarihan na kayo ay pag sabihan. Ngunit, ako ang napili ni Brother Benj na mamuno sa labanan na ito. Kaya dapat mo ako igalang. Na kahit hindi nyo ako kalahi. Uulitin ko ang tanong ko sa iyo kanina. Bakit ginawa mo ang ganang bagay? Ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay kusa ng sumuko. Ngunit ang ginawa mo ay pinagpapaslang pa ang mga ito. At sa brutal na pagpaslang, inalisan mo sila ng mga ulo. Nais ko malaman bakit, at anong nangyayari sa iyo. Sigaw ni Chester sa seryosong tono. Ang sigaw ay labis na napakalakas. Dahil sa galit ni Chester sa ginawa ni General Pat. Nang marinig ito ng lahat, sila General Kai, General Brian at Dax ay labis na napatingin kay General Pat. At si General Pat ay labis na umiyak. At ito ay nagsalita. Paumanhin Sect Master Chester. Hindi ko nais na bastyusan kayo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!